Hello, Dadang! Konnichiwa! Asa na mong ikaon, Dong? Mo ni imong menu karon, Dong? Carrot, tapos gulay, tapos ang kamuti, at ito ay, saan yung isda raw? Ha? Ano itong isda na to? Hmm? Ito ay dilis, at yan ay ampalaya. Mayroon kasi nag-comment sa mga videos ko guys, no? Pag ko pinapakain daw yung anak ko ng ganito, hindi naman siguro masama, di ba? Ganito kasi yan guys. Yang, yung mga pagkain na yan, hindi naman talaga yan makakain nila lahat. Tsaka, hindi naman talaga yan yung bata mabibilaukan. Yeah, sometimes mabibilaukan yung bata, pero matalino yung bata <laughs> guys eh. Kapag ano guys, alam niya guys eh. Minsan nabibilaukan guys, pero always naman kami nandito guys. Kaya nga always kami nandito sa tabi niya, tumitingin. Para din sa kaligtasan ng bata guys, no? Kasi guys, bakit bibigyan siya ng ganito ng mga pagkain, ng mga lalaki, tsaka mga gulay, mga ganyan. Yes, pinapakain namin siya ng mga maliliit guys. Ito yung, itong mga yung mga parang ano guys ba, yung mga lugaw guys, no? Everyday mix yan guys, everyday. Hindi yan always ganyan palagi guys, no? Umaga, tanghali, gabi guys, no? Iba-iba yan guys, hindi yan magkaparehas guys. Ito yung mga ano niya guys, no? So yung mga flavor, nahulog pa yung isa. Yan. So iba-ibang flavor yan guys with, with yasai. Pero ito kasi guys, hindi kasi malalasahan yung bata yung gulay. Kasi malalasahan niya yung lugaw sa mga bata guys, no, na pinapakain nila ng ganito. Ganyan, para, gano'n kasi guys, para to taste ng mga food nga ganito guys, no? Kung anong lasa ng gulay, kung anong lasa ng mga ganyan, mga isda or mga ano guys, no? Pinapalasa yan guys. Minsan kumakain siya, makakain siya ng medyo malalaki. To, to taste ng uh, yung mga gulay. Para alam niya yung gulay, yung lasa ng gulay, alam niya yung lasa ng mga isda, para malalaman ng bata. Kasi seven months, di ba? Kakakain lang yan. So, malalaman ng bata kung ano yung mga lasa niyan. Tsaka, matandaan niya guys ba na lasa guys, no? Papakain ka ng ganito sa bata, dapat dandan ka sa tabi ng bata. Kaya minsan, minsan kasi makakain sila medyo malaki, maka, makalunok sila, kaya minsan mabilaukan, kaya kailangan sila bantayan guys, no? Sana may natutunan kayo guys, no, sa video guys, no? Kung may mga anak kayo na seven months, try nyo. Try nyo din pa, uh, ipapakain ng ganito na isda guys, no? Yung mga malalaki guys. So, dapat steam. Minsan may prito na may konting mantika, pero mga recommended lang for babies guys, no? Na oil guys, no? Ito yung mapansin nyo guys, yan, kinakain niya guys, no? Hindi naman talaga yan sa makain niya lang guys. So, yun minsan may maiwan ito, minsan kinakain niya itong maiwan ito guys, no? Yung nandito lang sa uh, itaas guys. No? Minsan may mahulog talaga yan. Hindi mo talaga, hindi mo na iwasan talaga yan guys, no? Na mahulog, magkalat sa gilid-gilid, yan. Pero yan, <laughs> hindi namin yan kinakain. Minsan kinakain namin yung nandito lang sa loob guys, no? Nandito sa loob, nandito na sa gilid-gilid kasi malinis yan guys eh. Kinakamay lang yan ng bata guys eh, kaya nito. Kinakamay lang yan ng bata guys. Hindi naman yan, hindi naman yan ano, porket nandyan na madumi na yan, no? Hindi, hindi, hindi. Para matuto din siya kumain ng gulay paglaki guys, no? Hindi yan palaging matamis, hindi palaging mga ganun guys, no? Mga chocolate. Kaya yung nasisira yung mga ngipin ng bata, may ngipin na guys, no? Kasi inuna kasi yung matatamis guys eh. Ewan ko lang ha, sa ano guys, no? Sa inyo guys, no? Kung anong proseso nyo guys, pero sa amin, ito yung, ganito kami magpa, ano ng bata guys, no? Kasi recommendation sa mga bata guys, no? Para matuto kumain ng gulay, ng Ganito guys, no? Mga ano guys, no? Pero huwag mong ano guys, no? Minsan steam lang, halos steam lang yan guys, no? Para walang masyadong mantika guys, no? So, ayun guys, and I hope meron kayo natutunan. So, ano masabi mo, Dong? Dong? Mm. Mm. Yung mga, yung mga dumi yung bata guys, wala tayong magagawa niyan guys kasi bata yan guys eh. Kailangan ma, kailangan mo tayong pagtiyagaan yan guys, na madudumi talaga yan, madudumihan talaga yan guys. Pati yung paligid, pati yung ibaba guys, madudumihan yan guys. Wala tayong magagawa guys kasi bata yan guys eh. Salamat sa panonood nyo guys. Sana supportahan nyo ang aking YouTube channel at Facebook page guys, no? See you around. Hachiro!